Guys, papunta na naman na ako sa Portofino. Yun oh. Punta na naman ako ng Portofino. Babalik na naman. Yun oh. Woo! Woo! Punta na naman Portofino. Ataw na naman ng biyahe. Woo! Woo! Yun oh. Oh, oh, oh. Bilisan na naman yung ano natin, takbo. Wee, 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 woo! Nag-aabol, nag-aabol tayo, nag-aabol. Nag-aabol. Overtake. Papunta pa ako guys ng ano, Portofino. Ah, nagmamadali na kasi may susundo eh. Kung nakikita nyo yung mga nasa unahan ko, medyo masikip yung kalsada pero okay lang naman. Dito yung masarap magbiyahe pag ano, umaga. Sa Portofino. Yes, medyo maluwag-luwag dito. Ayun, nasa stoplight na po tayo.
Medyo masikip yata guys yung ano, yung traffic light dito banda sa ano, Champaca Gate ba to ng Ayala Alabang. Medyo masikip-sikip yata yung ano. Ayan guys, mamaya pag nakabuelo tayo, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung yung dinadaanan ko kasi hindi tayo makapokus kasi baka mamaya nabunggo tayo eh. Baka mga ano, mga aksidente po tayo. Kaya ako lang po kasi mag nag-iisang nag ano, hawak ko pa po yung cellphone. Mahirap po magmamaniyo yung nakahawak sa cellphone. Pero okay lang naman, at saka wala namang manghuhuli dito, hindi naman tayo mahuhuli pag nagsiselfone dito sa highway. Okay, so maganda sana yung ano. Yan guys, iharap ko na po guys ha. Uh, dito na po tayo sa ano, papuntang ano, Daang Hari Road na po to. Uh, sinusundan ko yung uh, anong sasakyan yan. Montero. Montero po yan. Masarap po magbiyahe dito pag ano, umaga kasi medyo maluwag dito eh. Ngayon po parang masikip po. Bibinta ng ano. Ayun guys, nasa ano na po tayo, uh, Vista Alabang. Vista Alabang dito po sa ano po yan, sa Daang Hari Road. Eh, yung pupuntahan ko po ano, uh, Portofino, Portofino Heights ba?
Oh, Portofino Heights nga. Ay, South pala. Heights pala ito nandito. Heights pala yun nandito. Doon pa ako sa Portofino South by South. Oh, South nga. Sa unahan po ng ano, ng unahan ng uh, unahan ng M C X. Ah, Daang Reyna po, Daang Reyna. Diyan na medyo malikot kasi hawak-hawak ko po yung ano, yung yung cellphone, nag, ma, nag ano eh, malug-alog yung ano eh, ang kalsada. Hindi ko po may ano eh, focus. Ayan po yung ano, mga sinusundan kong ano sasakyan. Sila. Yan, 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 yan. Ito po guys yung kalsadang pagbago ka palang dumaan dito, maliligaw ka po dito sa ano, M C X at saka San, papuntang San Pedro at saka papuntang uh, Cavite. Nakakaligaw po dito pag bago ka lang po dito. Uh, dito po tayo papasok ng ano, uh, M C X. Yan po yung Aguinaldo. Aguinaldo Highway po yan dyan, papunta dyan. Dito po tayo sa M C X. Kasi papunta tayo ng ano, Daang Reyna. Uh, Daang Reyna tayo, Daang Reyna. Napakaganda po dito magjogging pag umaga mga lods. Mga kanunoy dyan. Ah, ito po yung ano, daan ng papunta na, ay Daang Reyna na po ito. Daang Reyna na po yan. Yan, yan. Tsaka kung gusto nyo po magsimba, yan po yung simbahan ng ano, ng Portofino, yan po yan. Napakagandang simbahan po yan. Yan, yan. Ah, Plaza Verde, Pla, Palas, Palazzo Verde. Yan po yung napakagandang simbahan po yan dyan. Yan. Dapat pwede ako dyan pumasok. Kaso, ano, construction tayo, dun tayo sa daanan ng mga tao. Yun, napakasarap po mag-jogging dito pag ano, umaga, napakadami pong nagja-jogging dito at saka nagbabike. Sa street na to, yung, yung street na to, Porto, ano na po to, Daang Reyna.
Dito na po ako papasok sa ano, daanan ng mga construction. Dito na construction. Halili, boss. Thank you. Yun, pinakilala na tayo dito sa mga ano, halili. Kilala na po tayo dito sa gate ng ano, Portofino. Yan, oh, napakaganda po ng lugar ng ano, Portofino yan. Napakaganda po dito kung mga YouTuber dyan, mga pangmalakasan ng ano, baka gusto nyo magpagawa dito, kontakin nyo lang po yung ano, Halili Construction. Ah, kami po yung gagawa nun. Sundo. Ayun, yung gwapo yan, oh. <laughs> Yan yung gwapo dito. <laughs> Gwapo yan. <laughs> Yan po yung ano namin, stillman na ano, makulit. Pag dumadating ako, humingi agad ng ano, U C. Dito na, Red. Saan ka na, Red? <laughs> Dito ka, oy. Takot siya eh. Yan yung ano, highway ng ano. Break time na pala eh.